Dolly and Friends.
Tommy, Tommy, who are you? I'm a policeman, look at me. What's your job? Tell me, please. Catching thief, one, two, three. Dolly, Dolly, who are you? I'm a fireman, look at me. What's your job? Tell me, please. Putting out the fire. Panda, Panda, who are you? I'm a doctor, look at me. What's your job? Tell me, please. Healing friends, one, two, three.
Gumagawa ng snowman sina Dolly at Panda. Wow! May truck ng bumbero si Johnny. Wow! Astig na kotse! Gusto ng mga batang babae na sumakay at pumasok sa kotse. Oh no! Nalaglag ang gulong ng kotse. Si Johnny na bumbero ay tumawag kay Thorny para humingi ng tulong.
Nakatulong si Thorny sa pag-aayos ng gulong. Salamat! Biglang may nagsalita sa radyo ni Johnny na bumbero. Bilisan mo ang tawag! Si Baby at Daddy Dragon ay tumakbo palabas ng nasusunog na bahay. Nagmamadaling tumulong si Johnny na bumbero. Huwag malungkot mga ginoo! Si Johnny na bumbero ang mag-aayos ng mga bagay ngayon. Wow! Ang tubig na nagmumula sa hose ay nag-aapula ng apoy. Oo, ayos na ang lahat ngayon. Niyakap ni Dragon si Jimmy na bumbero. Sobrang cute! Lumabas ang mga batang babae at nakakita ng snowmobile. Hindi ito umaandar sa anumang dahilan. Tinawagan ni Dolly si Thorny para tumulong. Saan siya pumunta? Dumating si Thorny na may daladalang bagong ekstrang parte at pinalitan ito. Oh no! Nakuryente si Thorny! Mag-ingat! Yay! Ang snowmobile ay umaandar na! Sina Panda at Dolly ay nakascooter at nag-uusap. Bigla silang pinigilan ng pulis na si Johnny at inalis ang kanilang mga scooter. Si Tommy ay nakikipagkarera sa skateboard.
Oh, kinuha din nila ang skateboard. Si Panda ay tumatalon sa isang nakakatuwang bounce o pogo stick, pero dinala rin siya. Nagpasya ang mga magkaibigan na kailangan may gagawin sila tungkol dito. Sumilip si Panda at umupo sa upuan habang natutulog si Johnny na pulis. Kinuha ng lahat ang kanilang sasakyan at umalis. Oh no! Si Johnny na pulis ay humahabol sa mga magkaibigan. Inaayos ni Thorny ang isang kotse na malapit. Nagpasya ang mga magnanakaw na nakawin ito. Grabe ang habulan! Mag-ingat! May isang pato sa daan. Paparating na si Johnny na pulis. Umalis ka na! Madilim na at naubusan ng gasolina ang kotse. Hindi na sila makapagtago ngayon. Naaresto ang mga magkakaibigan. Naglabas si Panda ng ipit at sinubukang buksan ang pinto. Pero napansin sila ni Johnny na pulis. Hindi mo siya maloloko. May ideya si Tommy. Gamit ang isang magnet, kinuha niya ang mga susi at nagtakbuhan ang mga magkakaibigan. Sobrang nakakatakot sa labas. Dumating si tatay at nagalit dahil nakatulog si Johnny na pulis. Oh, sino ito? Sa kabutihang palad, naging maayos ang lahat.
Si Dolly at Panda ay tumatawid sa kalsada. Naguguluhan ang pato. Sinusubukan ng kanyang mga kaibigan na tawagan siya. Biglang nasira ang traffic light. Isang bangungot. Nakita ni Johnny ang senyales ng alarma at tumakbo siya para alamin ang problema. Alam niya ang punto at pinahinto niya ang mga kotse para ligtas na makadaan ang pato. Sa wakas, nakarating na ang pato sa kabilang kalsada. Marahan siyang niyakap ni Dolly at Panda. Si Dolly at Panda ay nag-aalaga ng mga bulaklak. Biglang dumating si Dragon at inimbitahan sila sa isang handaan. Pero hindi makasama ang mga babae dahil abala sila. Abala rin si Thorny. Inaayos niya ang kotse. At ganoon din si Tommy. Naglalaro siya sa aso. Kawawang Dragon. Walang makakarating sa kanyang pista. Yay! Ang mga kaibigan niya pala ay naghanda ng isang sorpresa. Nag-aalmusal sina Dolly at Tommy. Ano ito? Dumating na ang bus ng eskwelahan. Hey Panda! Oras na para sumakay sa bus. Oh no! Naiwanan si Thorny ng bus. Oh! Bumalik ang bus para kay Thorny. Anong nangyari? Nasira ang gulong ng bus. Aayusin ni Thorny ang bus. Tara na sa eskwelahan.
Dumating sa eskwelahan sina Thorny, Dolly at Panda. Ang kapatid ni Dolly na si Johnny ay nagtatrabaho bilang driver ng bus. Oh, isang galit na aso! Ano ang dapat nating gawin? Paano natin siya guguluhin? May matalinong plano si Thorny. Hawakan mo ang sandwich! Ang mga magkaibigan ay pwede nang pumasok sa eskwelahan. Nakita nina Tommy, Dolly at Panda ang isang slide malapit sa eskwelahan. Ang saya-saya sumakay sa slide. Oh no! Si Panda ay sumingit sa pila. Yan ay hindi na patas. Tommy, maglaro tayo ng bola. Huwag tayong mag-away, Panda. Halika, makipaglaro ka sa amin. Sina Panda, Dolly at Tommy ay sumakay ng scooter at mga skateboard. Oops! Natumba si Tommy at nagasgas ang kotse ng pulis. What should we do? Itago ang kotse sa likod ng basurahan? Dapat ba nating takpan ng band-aid ang gasgas? Pinturahan ito! Magaling, Dolly! Mukhang bago na ang kotse ng pulis. Naglalaro ng bowling sina Tommy, Dolly at Panda.
Sino yung nagtatago sa likod ng puno? Ang mangkukulam! Oh no! Gustong maglaro ulit ng kalokohan ng mangkukulam. Ano ito? Dumating ang mga pulis. Si Johnny na pulis ay nagbigay ng sulat sa kanyang mga magulang. Hindi kayo pwedeng magbasag ng mga bintana. Pilyong mangkukulam. Tama na ang mga kalokohan mo. Walang sirang bintana, walang sulat. Si Johnny na pulis ay nagpapatrol malapit sa elevator. Kumusta, Dolly, Panda at Tommy? Gusto niyo bang sumakay sa elevator? Punta tayo sa ikatlong palapag. Hindi. Gusto ni Panda na pumunta sa ikalimang palapag at gusto ni Tommy na pumunta sa ikaapat na palapag. Oh, ano ang dapat kong gawin? Ililigtas ni Johnny na pulis ang lahat. Hindi mo pwedeng paglaruan ang mga pindutan sa elevator. Sige. Mas mabuting maglakad na lang tayo. Si Johnny na pulis nagpapatrolya malapit sa elevator. May gagawin sina Dolly, Panda at Tommy. Oh! Isa itong totoong multo. Dalawang multo. Oh no! Tatlong multo! Natatakot si Johnny. Yay! Bumukas ang ilaw! Nakita mo ba ang tatlong multo? Hindi, Johnny! Oh, anong nasa sahig? Naligaw sina Panda, Dolly at Tommy sa museo. Saan patungo ang daang ito?
Hindi mahanap ni Johnny na pulis sina Dolly, Panda at Tommy. Saan sila tumakbo? Ang dilim at nakakatakot. Kailangan nating buksan ang ilaw. Anong klaseng kwarto ito? Huwag hawakan ang figurine, Tommy! Oh, sino yan? Isa itong mommy. Umalis na tayo dito. Tumatakbo sina Panda, Dolly at Tommy para magtago sa mommy. Oh, si Johnny ito. Johnny, takbo kasama namin. Oh no, nahulog si Johnny at binaba ang radyo. Parang nagpapatugtog ng oyayi ang walkie-talkie. Ito na ang pagkakataon nating patulugin ang mommy. Dolly, pindutin mo ang kanang pindutan. Bilisan mo! Yay! Natutulog ang mommy. Nakaligtas kami. Dumating sina Dolly, Tommy, Nanay at Tatay sa museo. Kamusta ang mangkukulam? Gaano katagal bago magkwento ang mangkukulam? Magpahinga na tayo. Oh, si Johnny na pulis. Oh no, upuan niya yun. Tingnan kung gaano kalaki ang tindahan. Tumakbo tayo. Oh, ang karatula ay nagsasabing hindi ka pwedeng umupo. Pero gusto pa rin ni Tommy na maupo.
Oh, isang multo! Hay, itong mga panlilinlang ng mangkukulam. Kumusta, Johnny na pulis? Dumating sina Dolly, Panda at Tommy sa museo. Kawili-wili. Oh, isa sa mga bust ay hindi pininturahan. Kailangang ayusin ito. Tommy, abalahin mo si Johnny na pulis. Handa na kaming kumuha ng litrato. Mahusay na trabaho. Hmm, hindi pa rin maintindihan ni Johnny kung ano ang mali sa bus na ito. Kumusta, Johnny na pulis? Dumating na sina Dolly, Panda at Tommy sa museo. Tara, magpalitrato na ang lahat. Oh, ang pharaoh na ito ay tuluyang nawala ng kulay. Pintahan ba natin ito? Ngayon, lagyan natin ng makeup si Johnny na pulis habang natutulog. Oo, kayong mga loko! Sinusuri ni Johnny ang mga bisita sa museo. Hindi kayo pwedeng pumasok sa museo na may sorbetes. At itinago ni Panda ang sorbetes sa ilalim ng kanyang sombrero. Ibinigay nina Dolly at Tommy ang sorbetes. Oras na para kainin ang sorbetes. Oh no! Ano ang dapat nating gawin ngayon? Kailangan nating punasan ang mantsa. Oh, lalo pang lumala.
Hmm, hindi pa rin maintindihan ni Johnny ang nangyari dito. Kumusta, Johnny na pulis? Dumating na sina Dolly, Thorny at Tommy sa museo. Nakakatawang harang. Oh, Thorny, hindi mo pwedeng paglaruan yan. Pero masaya ito. Oh, Thorny, anong ginawa mo? Bilis, umakto na parang estatwa. Hmm, si Johnny na pulis ay hindi namalayan na ito ay Thorny. Bilis, ayusin natin ang lahat. Phew! Dumating sina Dolly, Panda at Tommy sa museo. Nakakaaliw. Oh, Tommy, ano ang nakita mo? Napakalaking kalansay ng dinosaur. At may maliit na dinosaur si Tommy. Oh, hindi pinapayagan ni Johnny na tumakbo ang sino man sa museo. Manahimik! Ayaw kumalma ni Tommy. Bang! Tommy, dapat manatiling kalmado ka.